Picture ah.
Opo.
Sige, bye-bye. Kain na kayo.
Ayun na. Ayan mga idol, munting selebrasyon sa birthday ng anak ko. Nagpamakdo si mami nila. Ayan o. Kain-kain tayo mga idol.
This is very, very, very daming chicken.
Huwag ka magpatugtog kayo, makaka-copyright ako.
Kaya nga, tinanggal ko.
Documentary of his life.
Paano nyo maano yung galing ng McDo pag di nyo ginamit ang kutsara? Hindi natin maubos to.
Hmm, ubos yan.
Maubos na.
Si Jenny pag dumating, uwi na daw eh.
Ubos yung pagkain lahat pag dumating yun. Aayos-ayos na lang na may... Hmm.
Siya tuloy nahihirapan.
Ayan mga idol, kain po. Meron tayong spaghetti, tapos chicken, cake, ice cream. Pala yung ice cream din yung nilabas.
Mamaya na.
Baka mahulog ah. Panalo si Tintin. Super suwabe, sarap. Tagilid ang number one.
Ang sarap. Gil, Eliet. Sino yung nagsasabi niya? Ano?
Kasi original.
Hmm.
Ano? Yung dalawang magkapatid. Yung ganito na ganito. Yeah.
Hindi man. Pendura.
Windura, hindi Pindura.
Ayaw ko lang sa chicken ng
Pendura.
Hindi ba?
McDonald's kasi maalat.
Hindi ba kamano ka ng McDonald's?
Hindi man, sarap nga lang.
Ta! <laughs> Sana may ganito din ako. Nung nag-eleven din ako, ganito din, may cake. Last cake ko yata yun. Ito ko. You idiot.
Yung mami malapit na yung birthday.
Ako din.
Layo pa! twenty-two!
Go.
Tatlo ka.
Si mami mo yung mauna.
Tatlo silang August, no?
Mm.
Apat.
Ano apat? Sino pa?
Mama mo.
<laughs>
August three kay mami.
August two, si Justin, August ten, si Kuya August twenty-two. fourteen days na lang, birthday ko na.
Mas marami pala ang spaghetti ng McDo kaysa Jollibee, no?
Mm. Mm.
Yun nga lang, mas masarap ang spaghetti nila.
Balik ka talaga, no?
Yung.
Lagay mo doon sa lababo. Kain mga idol.
Grabing birthday girl, siya din maghuhugas, sabi niya. Hindi, si daddy daw maghuhugas.
Hmm. Pwede ako na lang to. Parang naman.
Excuse me po.
Hmm, may kaya ka. Wala ka ng mami. Mm. Mm.
Kumuha ko na naman.
Dami-dami na.
Ayun nga. Hindi ah. Joke lang.
Kumuha ka na naman. Ito na! Joke lang. Babalik na pala ko na ano mo.
Kain lang kayo ha. <clears throat> Marami yan na pagkain, no?
Yeah.
Masarap, Tintin. Kuya, sarap.
Mm-hmm. Sobra. Mmm, sarap.
Ano, ano?
Mmm, sarap.
Ah!
Mukhang nakakadalawa ka na, masarap nga. O ikaw, ba't nandyan ka lang? Yan lang ba yung kaya mong kainin?
Hindi pa, wait lang.
<laughs> Nagpapaano lang pala mga lodi.
Nagpapatunaw. <laughs> Oh.
Hmm? Doon kasi kumain kasi mapupunta dyan sa sopa.
Yeah.
Mmm. Sarap po.
Solve. Solve na tayo.
Hindi pa ako busog. Around one pa lang to.
Bye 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 mga idol. Ayan mga idol, may dessert tayo.
Ew. Yeah.
Sarap oh. Mmm. Hoy, akin talaga lang.
May ano siya?
Habang ko niya. Gusto mo? Eh, asa ka?
May Alfonso.
Kita mo to? Ayun oh.
Pag nagtutubas kasi kayo, dadalawang beses.
Bo, bakit ikaw? Dalawang beses daw si Daddy.
Ganyan siya toothbrush. Bilis. Bagay, ma'am. Wait. Wait.
Kaya inaano nila yung toothbrush sa dulo ng dila nila. Kasi daw ganun daw talaga.
Dapat naman talaga. Kasi doon mismo nagmumula.
Hoy! Loko ka.
Sarap.
Yag.
Panalo.
Mas maganda sana ginawa natin bato-bato pick, tas ikot ng street. <laughs> Kaya yun ni Daddy.
Bola.
<laughs>
Motor gagamitin ni Daddy.
Ay, wag na. Baka mamaya isang kain pa lang ng french fries. Nasa tabi na natin siya. Nakagano. <laughs>
Hindi man.
Baka hindi yan mabuhat ni Daddy ang pagtakbo niya. Or di kaya kinuha niya lahat ng pagkain. <laughs> Nilagay niya sa G B box.
Mm-hmm.
Funny ako. <laughs>
Laugh, laugh, laugh.
Laugh out loud. Hindi kasi yun. Laugh out loud yun, di ba? Laugh, laugh, loud. <laughs>